Naman siya gawin kung wala kayong ruler na mahanap, pwedeng pwede na ito. Diba ganito kayo humawak ng lapis? Tapos, itong middle finger nyo yung magiging kalso. Tapos, ito naman yung thumb at saka yung hintuturo nyo yung mag-a-adjust kung gaano ka, kalayo or kalapit siya dun sa papel or kung gaano kalaki or kaliit yung border nyo. So, ganito lang yan. Mas madali kung mga matitigas, mas madali nyo siya malilinyahan. Pero, kung kailangan nyo naman mag-border katulad dito sa bond paper, ilagay nyo na lang siya sa matigas kasi yung middle finger, kaya niyang kalsuhin tong matigas. Itong, itong maninipis na papel, hindi niya, hindi madali pag walang nakapatong, hindi siya nakapatong sa matigas. Ayan o, mahirap siya. Kaya, minsan pinapatong ko pa yan para doon ko pa lang siya malilinyahan. So, ganito yon. Sa paghawak nyo ng ganito, itong middle finger nyo, ikalso nyo na siya dito. Tapos, ito ng dalawang tong, yung thumb at saka yung tuturo nyo, siya yung mag-a-adjust kung gaano kalayo or kalapit. Hmm, katulad nito, kung ganito kalapit yung gusto nyo, itong middle finger, nandito siya sa may, sa may edge nung, nung papel or karton. Tapos, ayan. Tapos, ganyan lang yan. Lilinyahan nyo lang yan. Diretso na yan. Kung gusto nyo na malayo sa papel, ganyan, mga one inches, ganyan nyo na lang siya. Tapos, andito pa rin yung middle finger, nakakalso pa rin yan dyan, para hindi gumalaw yung kamay nyo. Tapos, ayan. Straight yan. Tapos, kung sa bond paper nyo naman gagawin, dapat nakapatong siya dyan sa matigas para yun yung kakalso nyo. Tapos, ganyan, straight pa rin yan. Mm. Diba? Ganun lang. Madali lang yan. Ganyan lang din gagawin nyo. Ayan. Mm. Ayun lang. Thank you for watching. Bye!